Nag-file na rin po ng C O C, tatakbo sa pagkasenador, etong most wanted ng F B I na si Quiboloy. Unahin muna natin to, nahihirapan daw siya sa kanyang detention facility dahil sobrang init daw. Wala daw music, wala daw social media. O, ay paano kayo magkakalat nga naman kasi ng lagim kung walang social media? Yan kasi ang ginagamit ng mga katulad ni Quiboloy at syempre ng kanyang mga alipores. Sa huling araw ng pagsumite ng Certificate of Candidacy ngayong Martes, kahapon yan, inihain ng kinatawan ni Pastor Quiboloy na si Attorney Mark Christopher Tolentino ang C O C sa pagkasenador ng pinuno ng K O J C. Hmm, yan. Madalas ko itong sabihin, malaking sisi, um, yung mga tao po na nasa paligid ng mga katulad ni Quiboloy na kung tutuusin ay mas may dunong katulad na itong attorney na ito. Madalas doon ang sisi dapat natin sa mga taong nangguguyo. Binubilog ang kaisipan or ang ulo ng mga katulad ni Quiboloy nga na pwede siyang maging senador, na may alam siya <laughs> sa trabaho ng isang senador. Ganyan ang nangyari, ganyan ang, ang naging sistema ni Digong noong twenty sixteen. Ganyan din po ang naging sistema ng o netong si Sara Duterte. Marami pong nasa paligid ni Sara Duterte ang bumilog sa ulo niya at pinaniwala na siya po ay may kakayahan na mag-lead ng ating bansa. Tignan niyo naman po ang mga record na itong mga ito. Nangyari din po yan kay Mister Robin Padilla. Mantakin mo ha, pati si Willie Revillame po ay mukhang nagoyo at nabilog na rin ang ulo ng mga nasa paligid ni Digong. Pero yun nga, independent daw siya. Hmm, tignan natin. Ang masaklap dyan, mukhang etong uh, ginawang ito ni Quiboloy na pag-file nga ng candidacy for senator, ganun din eh. Isa daw etong si Quiboloy sa posibleng uh, mag-withdraw. Magwi-withdraw kalaunan, tapos ang papalit nga daw ay si Digong sa pagka-senador, sa pwesto or sa um, final na candidacy netong si Quiboloy. Ganyan din daw po ang nakikita ng mga netizens sa kandidatura o sa pag-file naman ng candidacy ni Mister Willie Revillame. At eto nga, kasama etong si Bato de la Rosa. Ah, etong si uh, Quiboloy. Hindi naman siguro mangyayari na na ano ho, si Bato ay magwi-withdraw at si Digong ang papalit. Mukhang malabo yon. Pero ang nakikita nga ng mga kababayan natin, palabas na naman ito ng kampo ni Digong. Okay? Andyan si Attorney Vic Rodriguez na nag-file din daw ng candidacy for For senator. Aba, antindi no? Ganito ang, ang sinasabi dati ni Senator De Lima na style na po ito ng mga Duterte. Ano po, yung nililito, niloloko, at uh, binibilog nga, or, or sabihin na natin, nililito. Nililito ang kaisipan, ang ating mga kababayan. Yan ang style na itong mga ito. Dahil ako'y naniniwala na pagpatas kasi ang laban, wala talagang patutunguhan ang mga nasa hanay na itong si Duterte. Good luck!